Ready natin yung soup para sa dinner. Ang oras natin alas dose. So, uh, dalawang oras kasi pakukulan. Meron tayong corn, sayote, at carrots. Yan. Nahugasan na, nahiwa na. Siyempre, ang kanyang panlasa ay chestnut at dried dates. At higit sa lahat, importante, yung buto-buto. Ayan na. Hindi ko naman siya pinakuluan. Nagpakulo ko ng tubig. Tinambog ko yung buto-buto para maalis yung kanya lansa. Ganito po ang soup ng mga amo ko. So, mamaya natin lutuin yan. Naka-prepare na ang lahat.